Ibinasura ni House Majority Leader at Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe ang resolusyon na layuning amyendahan ang 1987 Constitution upang mapahaba ang termino ng mga kongresista at gawing 5 taon mula sa tatlo. Ayon kay Dalipe, nananatili ng nais ng liderato ng Kamara de Representantes ay ang pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon upang mas maraming dayuhang mamumuhunan ang pumasok sa bansa. Inihain ni Ilocos Norte Representative Angelo Marcos Barba ang Resolution of Both Houses 8 na naglalayong pahabain ang termino ng mga kongresista noong Lunes. Sinabi ni Dalipe na batay sa survey ng Tangere, 6 sa bawat 10 Pilipino ang sumusuporta sa economic charter change sa paniwala na mapaparami nito ang mapapasukan trabaho at mapapabilis sa pag-unlad ng ekonomiya. Matatandaang noong Marso ay inaprubahan ng Kamara ang naturang panukala na naglalayong amyendahan ang mga piling probisyon sa ekonomiya at naipadala na ito sa Senado.